Bigyan mo ako ng pitong kasabihan that will boost my energy and well-being at bakit?
Siyempre, heto ang pitong kasabihan at paliwanag na makakatulong mag-boost ng energy, mindset at well-being. Perfect pang araw-araw na paalala kapag kailangan ng konting tulak o inspirasyon. Una. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Bakit ito nakaka-boost? Pinapaalala nito na tayo mismo ang may hawak ng direksyon natin. Kapag motivated ka kahit anong hirap, naghahanap ka ng solusyon at hindi ng excuse. Nakaka-empower. Pangalawa, sa bawat dilim, may liwanag na darating. Bakit ito uplifting? Kapag pagod o down ka, paalala ito na lahat ng hirap ay pansamantala. May ending ang lungkot at may simula ng saya. Give yourself hope. Pangatlo, walang maliit o malaking hakbang sa taong hindi tumitigil. Bakit ito energizing? Lahat ng progress ay valid, kahit maliit. Paalala ito na kahit simpleng hakbang, basta tuloy-tuloy may mararating ka, consistency over perfection. Pang-apat, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Bakit ito grounding? Nakakabigay ito ng gratitude at perspective. Kapag naaalala mo kung saan ka nagsimula, mas naa-appreciate mo ang growth mo ngayon. It recharges your heart. Panglima. Kapag may itinanim, may aanihin. Bakit ito reassuring? Pinaalala nito na lahat ng effort, kahit hindi mo agad makita ang resulta, ay may bunga sa tamang panahon. Patience plus action. Reward. Pang-anim. Bahala na si Batman! Modern version ng bahala na. Bakit ito nakakagaan? Nakakatawa pero totoo. Minsan kailangan nating bitawan ang control at magtiwala na everything will work out. It gives peace and relieves pressure. Pangpito. Ang tunay na lakas ay galing sa loob. Bakit ito powerful? Pinaalala nito na hindi lang physical energy ang mahalaga, kundi yung emotional, mental at spiritual strength. Kapag malakas ang loob mo, kahit pagod ang katawan, kaya mo pa rin.